Ito pong si Mark, Mark ah. Ito pong si Mark ay na-snatchan ng cellphone. Lapit ka dito. Para makita ka. Halika dito, ka dito. Ito pong si Mark ay na-snatchan ng cellphone. Pagka-snatch po ng cellphone niya na Oppo na nagkakahalagang 10,000 pesos, siya po ay nakipambuno sa snatcher na may daladalang motor. Nung naagaw po ang cellphone niya, tumakbo po yung snatcher, habang naagaw naman niya yung susi at tinakbo naman niya yung motor ng snatcher. Yan po ang problema ngayon na tinatapak namin ngayon kung paano po ito. Napakapambihirang kaso po nito dahil ito po ay nangyayari lamang sa TikTok. Nanonood ka ba ng TikTok? Nanonood daw siya ng TikTok. Kaya napanood niya sa TikTok po yung ganitong klase kung paano kumounter sa snatcher. Pagka-snatch po ng cellphone niya, nakipagbuno siya, nakuha naman niya yung susi. Ganun ba yun? Nung nakuha niya yung susi, tumakbo yung snatcher, dala yung cellphone niya. Samantalang siya, sinakyan naman niya yung motor, tinakbo naman niya yung motor, siyempre. Kaya nandito po siya ngayon, nagrereklamo po siya. Dahil yung cellphone niya, tinakbo ng snatcher, tapos siya naman yung motor ng snatcher, tinakbo niya dito. Kaya ito po ay pa-follow up.